Hello, what's up guys? The videos for today is tataya po tayo sa perya ngayon guys. Pero yung malupit po dito is hindi po piso yung itataya natin, tigi isang libo po.
Wow.
Ayan na guys. Nagpre-prepared po tayo ng pera ngayon. Nakakaramdam na ako ng kaba guys, baka maubos yung bulsa natin dito.
My God, I hate drugs.
Isa pa, pampagana. Parang kulang pa, dagdagan natin. Nabitin ako yung isa pa.
Aba, matindi!
Tuloy na natin guys, isa pa. Sa orange this size. Sa tingin nyo guys, mananalo to. Kasi pakiramdam ko wala na talaga. Tulad ni ex, never come back. Wala na ata laman wallet ko. Yun, may nakita ko, ubusin ko na lang to kaya. Ginaganahan ako kaya isa pa. Uy, napatras si sir. Ala, tingnan yung mukha. Parang gulat na gulat.
So weird.
Galing kang kupal ka.
At dahil bitin pa rin ako, three K tinaya ko sa isang kulay. Dagdagan natin guys. Total sanay naman tayo sumugal sa pag-ibig eh.
Pwede na.
Tanga na akong tanga. Ang mahalaga, manhid pa rin.
Maliwanag ikaw, bobo! Putang ina mo ka!
Pakita naman natin yung mukhang tagumpay dyan.
Gago!
Yan, malapit na pag tumama yan, panigurado. Kakalimutan ko na si ex.
Pwede na.
Yung kaba abot langit. Basang-basa na ako sa pawis oh. Kunwari wala lang. Yun, panalo tayo guys. At diyan nagtatapos yung video natin guys. At sana suportahan nyo po kami sa mga bago pa naming mga videos, content. Sa mga gusto humingi ng balato, i-share nyo lang po yung post natin ngayon. Saka i-follow nyo po ako lagi sa Facebook, saka YouTube, TikTok at iba pa. And see you guys. God bless.